Na dapat i-represent mo yung marginalized sector. Pero ang mga nakaupo ay yung iba, hindi naman lahat.
Hindi naman.
Pero ang iba sa mga nakaupo ay galing ba talaga? O nire-represent nga ba ang marginalized sector? So panahon na to para
O, di ba?
Ito na po, nagsisimula na naman po sila.
Dapat pag
Hey!
para sa sektor ng manggagawa, manggagawa ka talaga.
Oo.
Oo, pwedeng ganun. Hindi yung, hindi, advocacy ko para sa mga manggagawa eh. Tignan natin what's gonna happen.
O, hindi yung
Ang mag-aamyenda niyan, mga sila din eh. So, paano yun?
Sila nga rin. Yun ang mahirap doon.
Conflict of interest, Tita Mase.
Correct. Magpapanggap ka na marginalized pero nag-aamang pulo ka.
Hello!
Oo. Ganun. Ano naman?
Hindi naman na sila magpo-post kung mag-aman puluman sila.
Ay, oo.
Kasi nga, ang mga netizens
Kasi eh, di ba na nahahalungkat nila yung mga old pictures na bakit ganito, ito yung lifestyle. Remember yung anak din ni Janet Napoles before?
At
Nakalkal din yung kanyang mga pictures na nakasakay sa limousine, di ba? Na ano, Hindi pa masyado todo, medyo
Eh, hindi pa todo yung social media At saka hindi pa nepo baby yata ang tawag mo. Ano ba tawag
Ano pa ba? Anak ng mayaman.
<laughs> Ngayon kasi may term sila. Hindi na nga nepo baby.
Oh!
Princesses.
Ayan, galing.
Princess.
Hap-hap lang muna kasi hap-hap yung budget.
Ayan. Oo, ulitin na naman natin.
Yan, utay-utay lang muna.
So, pero yun nga, huwag ka
Utay-utay.
Nag-aaman pulo, malamang hindi na yan magpo-post. <laughs> Secret na to.
Utay-utay din kasi yung budget. Yan, utay-utay lang muna.
Purchases, hindi na nila maipiflex. Kaya lahat sila ngayon, kung mapapansin nyo nga sa hearing, habang sinabi ni Manong Ted, aba nawala na talaga yung mga magagarbo kasuotan. Nawala ang kanilang mga luxury watches.
Up!
Wala na rin yung mga
Wow! Ah, kasarap sumakay. Ang paangat.
As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today, making your world a little easier. Whirlpool.
Dito tayo sa totoo. GFM on 105.9.
Mga kapatid, 8:42 nga po ang oras natin. At may pasok po, ha?
<laughs> Ah, <laughs> di mo tinuluyan yun ah.
Estudyante, sana walang pasok. Pero alam mo, pasok ngayon, Tita Mase.
Ah, natuluyan yan, oh.
Even sila, gusto nila meron na eh.
Ah, talaga?
Oo, mas gusto nila meron na sanang pasok.
<laughs>
And speaking of, may pasok ba o wala bang pasok? Ito nga po isa pang pinag-uusapan din po ngayon dahil ang makakasama natin ngayon, isa sa mga lumagda sa pahayag ng COCOPEA sa panawagan na i-review Marcos Jr.
Tuluyan. <laughs> Ay, naka. Ay, kamote. Ay, iba na yung nakasunod oh. Kami na ba nakasunod?
DILG Secretary Jonvic Remulla.
Oh. Ah! <laughs> Yun lang.